Ito pala ang mga nagawa ni Richard Gomez sa Leyte. Si Richard Gomez, bilang kinatawan ng ikaapat na distrito ng Leyte, ay nagpatupad ng iba't ibang proyekto at programa na nakatuon sa pag-unlad ng kanyang nasasakupan. Isa sa mga pangunahing layunin niya ay ang pagpapabuti ng infrastruktura sa Ormoc City at mga kalapit na lugar. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinangunahan niya ang mga proyekto para sa rehabilitasyon ng mga kalsada at tulay, na mahalaga para sa mas madaling pag-access sa mga serbisyo at produkto. Bilang bahagi ng kanyang adbokasiya, aktibo rin si Gomez sa pagsuporta sa mga programang pang-edukasyon. Naglunsad siya ng mga scholarship programs para sa mga estudyante upang matulungan silang makapag-aral at makamit ang kanilang mga pangarap. Bukod dito, nakipagtulungan siya sa iba't ibang ahensya upang mapabuti ang serbisyong pangkalusugan, kabilang ang pagbibigay ng libreng check-up at gamot sa mga residente. Sa larangan naman ng sports, itinatag ni Gomez ang Philippine Fencing Association at nagsagawa siya ng mga programa upang hikayatin ang kabataan na makilahok sa sports, partikular na sa fencing. Ito ay naglalayong hindi lamang bumuo ng kakayahan kundi pati na rin magbigay inspirasyon sa mga kabataan na maging aktibo at malusog. Sa kabuuan, ang kanyang pamumuno ay nakatuon hindi lamang sa pisikal na infrastruktura kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng kanyang mga nasasakupan.